The warrant of arrest na inisyu para kay Mister Matobato. Ang kadahilanan nito ay hindi raw siya naka-attend nung arraignment niya nung Tuesday. So, immediately, merong uh, yung abogado, bagong abogado ni Mister Matobato in relation to this case, nag-prepare ng motion for reconsideration which uh, final nila ngayong umaga, first thing, ano? So, I believe may copy kayo nung ano, no? Nung uh, motion for reconsideration. So, it was uh, received. We were hoping na this motion ay uh, makonsider ng judge para ma-recall or ma-hold yung warrant of arrest. However, I was uh, informed na naibigay na ito sa process server at naibigay na rin eventually sa Philippine National Police. Now, tayo ay uh, nananawagan dun sa bilang taga-pamal, ano? Yan, taga-pamanga, hindi. Tagapangalaga, bilang tagapangalaga ni Mister Matobato ngayon, ay uh, nananawagan tayo sa pag-unawa ng uh, judge na nag-handle ng case ni Mister Matobato. Of course, meron na motion for reconsideration na na-file sa kanila na hindi talaga siya maka-attend nung Tuesday na arraignment dahil aside from the fact na bago nga yung abogado o napalitan yung abogado, nung uh, Tuesday, supposed to be meron pa kaming hearing sa Senado. Tuesday and Wednesday. So, and it was only around uh, eleven P M of Monday that uh, it was announced na isususpend muna yung uh, hearings. So, aside from the fact na hindi alam personally ni Mister Matobato, ako hindi ko alam na ako yung nag, uh, uh, bibigay sa kanya ng custody, ang uh, problema namin was uh, hindi talaga pwedeng maka-attend. So, wala namang intention yon on our part, on the part of Mister Matobato, na hindi siputin deliberately yung hearing na yon, yung kanyang arraignment. So yan ang mag, yan ang basis ng ng uh, motion for reconsideration.
Having said that, meron na ngayong warrant of arrest na ibinigay sa Philippine National Police at yung Philippine National Police ay baka hinahanap nila si Mister Matobato. Ako, I am announcing it now na ako ang uh, naghahawak ng kanyang uh, uh, custody and security. So pwede niyong ipadaan sa akin yung warrant of arrest at uh, ako na ang magpapaabot sa kanya para hindi niyo na kailangan hanapin pa at wala nang untoward incident. So, as soon as ma-receive ko yung uh, warrant of arrest na yon, iti-turn over namin kagad formally kay General De La Rosa or his representative, si Mister Matobato sa headquarters ng Philippine National Police sa Camp Crame. So, as soon as maibigay at ma-receive namin yung uh, warrant of arrest, iti-turn over namin siya. So, yun ang uh, aking uh, mensahe.
So sir, ba't nag-motion for reconsideration kung willing naman siyang i-surrender?
Hindi ka ba,
Um, hindi naman, ano yan eh. Uh, ang problema kasi yung motion for reconsideration addressed dun sa court, supposed to be kung uh, pwede pang ma-recall yung warrant of arrest. Kaso nga, para nga hindi na masabihan na dinidefy yung order ng korte or uh, nagka-coddle ako ng uh, fugitive. Ito ngayon, uh, I am declaring openly yung willingness ni Mister Matobato and yung pagpa- ipapacilitate namin yung pag-turnover sa kanya sa Philippine National Police. As soon as mahawakan ko yung, yung uh, warrant.
sir, di ba parang obstruction of justice yung ginagawa niyo?
Nino?
Sa inyo? Kasi uh, ina, pina, nakatago, tinatago nyo, di parang obstruction.
Um, saan ko, ito na nga eh. Ini-explain ko nga na uh,
Aakusahan kayo ng obstruction, obstruction of justice.
hindi, um, precisely nga, ano, para nga hindi tayo maakusahan ng obstruction of justice, sinasabi ko na nga ngayon na imbis na hanapin nila si Mister Matobato, since ako yung nag, nag, uh, nag, uh, bibigay sa kanya ng custody, idaan nila sa akin, it's as good as na ibibigay na sa kanila at ako na mismo ang magdadala kay Mister Matobato sa P N P.
Sir, if the court grants the motion to set aside and then hindi naman na daw kailangan si Matobato sa probing, sir, will you still take protect? Ano pong plano if the court grants the
Grants the motion for consideration. Okay. Kung uh, i-set aside na yung warrant, una-una bailable ito, no? Bailable yung uh, case. So kung ma-set aside yan, mag-aantay ako ng decision sa committee para bitawan ko na yung custody. Kasi it was a decision uh, by the committee or ruling by the committee na clinarify ko pa dun sa plenary. Mm-hmm.
Mhm.
No. Um, I believe as a result of yung pag-miss niya ng arraignment. Uh, yun yung ano, yun yung hindi sa case. Yun sa case na naka-bail na siya noon. So na-nullify yung uh, yung kanyang bail because he couldn't attend dun sa ano daw, yung arraignment. Pero nga sa akin, ano, having said that, eh, highly suspicious naman yung timing kasi two years na ito tumatakbo, then suddenly nag-set sila for arraignment uh, on last Tuesday na may schedule naman ng hearing dito.
Mhm.
Di ba? It was only canceled nung late in the evening ng Monday. Pero nga, ganun pa man, tayo ay nananawagan ng konting pag-unawa on behalf of Mister Matobato, although it's already stated dun sa kanyang motion for reconsideration, dahil yun na nga ang circumstances, medyo ano talaga, uh, alanganin siya makapunta noon. There was no intention to uh, deliberately miss that uh, hearing. So, yun lang nga, talagang uh,
Sir, paano yung pagka, bin-, pagka sinabi ng committee na hindi na kailangan talaga si Matobato bilang witness at grant na naman ng court yung kanyang ano, request? Paano mangyari sa kanya? Hindi niyo na siya, ibibitawan niyo na siya o, or bahala na sa buhay niya?
eh, kailangan ko pang humingi ng, uh, ng uh, formal ruling um, sa committee kasi I am basically acting on behalf of the committee. Ngayon, kung i-reverse ng uh, committee yung ruling na yon, pro- providing protective custody, then on my own, I can uh, provide the, I can continue to provide protective custody in my individual capacity as a uh, senator of the Republic and a moral obligation as a uh, of a citizen.
Sir, kung sabi nyo kanina, ano, uh, bailable yung case niya, kung sakaling hindi mag-grant yung motion, tapos tinurn over niyo siya, will you bail him out?
Yes.
Ba't hindi na lang po unahin na mag-bail na lang before
Um, kasi ay, ayaw nga natin magkaroon ng untoward incident. Kasi meron ng warrant. Kung pupunta siya, sasakay siya ng eroplano, sa airport pa lang, oo, dadamputin na siya. Ayaw na natin, baka sabihin na eventually nagkaroon ng baka agawin yung ano, ganyan. Ayaw natin ng gano'n.
Mhm.
Mamata na ng bala.
Di ba?
Pero pagkakatiwala niyo siya sa P N P, di ba delikado siya and
Um, wa- wala tayong magagawa. Ganun kasi yung proseso. No? So, pero, kaya nga we will entrust him sa pangangalaga ni ng uh, leadership mismo ng Philippine National Police. Para sa atin, we, we will turn him over in good faith and uh, I believe, uh, ano naman, uh, pangangalagaan nila.
So sir, alam na ni Matobato na isusurrender nyo siya. I mean, napag-usapan nyo na at willing naman.
Uh, it was his decision.
Ah, so handa na siyang maaresto.
Hmm?
And,
Handa na ho siya na maaresto.
Yes.
Wala siyang fear kapag na-turn over sa authorities.
Siyempre may mga pag-aalinlangan siya, pero kailangan niyang pagdaanin ito at harapin ito.
yun sir ang kanyang uh, request kay um, kay uh, General Bato siya susuko.
Hindi, that's my uh, recommendation para kasi saan natin siya i-turn over, di ba? And ako naman, institutionally, um, Senate, I'd rather deal with the head of uh, agency also, which is the uh, General De La Rosa.
Why not N B I, sir?
Sir, ano yung mga charges against sa kanya?
Illegal possession of firearms back in uh, twenty fourteen.
In relation to the D D S?
No. Um, ito yung kinento niya sa sa hearing na nung June ay uh, pinapaamin siya na siya ang pumatay kay kay uh, Richard King. So tumanggi siya. Ang ginawang basis ng partner license. Yun po yun.
You're trusting the P N P to take care of Matobato, pero on your part, sir, wala ba ta- wala kayong gagawin just to be sure na hin- safe nga siya doon sa P N P?
Well, ito, itong press con na to, informing the whole world about uh, what went down and uh, what will go down is part of that uh, process of ensuring his uh, safety. Kasi alam nyo, hindi nga nila ina-announce eh, na may warrant na, no? So, ano na, i-manhunt eh, kung hindi inform ng ganito. Di ba? Eh wala namang intention kasi hindi, hindi nga alam. Nalaman ko lang talaga um, informally uh, late last night.
So sir, personally, sa tingin nyo, ah, mako-compromise talaga yung security niya kung ita-turn over siya? I mean, kukunin siya ng P N P?
Um, hindi. Not with the A F P leadership. Sa ngayon, uh, pinanghahawakan ko yung ano naman, uh, yung tiwala kay uh, uh, General De La Rosa. Wala naman siyang pinapakita pa na masasabing hindi siya pwede pagkatiwalaan. So, yun yun.
Pero have you talked personally to General De La Rosa about this, your plans?
Wala, not yet. I don't have a direct line, so I am informing uh, the P N P leadership publicly. Then, uh, after that, we will uh, coordinate uh, directly with the headquarters of the Philippine National Police. So I'll be in the Senate. Aantayin ko yung warrant na yon. Um, pwede nilang ibigay sa akin para ako na ang magdadala. So hindi na kailangan hanapin kasi um, I will give you my word na soon as mahawakan ko yung warrant of arrest na yun, i-turn over ko kaagad sa headquarters ng Philippine National Police sa Camp Crame to General De La Rosa or his representative.
So sabi niyo suspicious.
Matobato is just in Metro Manila?
Yes.
Sabi niyo suspicious, parang dating ba napagplanuhan yung timing na nangyari nung Monday night tas the following day?
Sa akin, let's just call it irregular.
Mm.
Um, kasi two years na yung kaso, um, tapos ngayon lang lalabas ulit, ano, yung arraignment after niya lumabas nung September fifteen.
Sir, sa Senate ka mag-aantay? Sabi mo, you'll be here.
Yes.
So you'll wait for the P N P to come here?
Oh, siguro, siguro I'll be here around ang, hanggang mga five P M. So pag binigay sa akin yung warrant, then ano na, uh, dire-diretso na kami sa ano, sa Camp Crame.
So you will personally bring him there?
Yes.
Okay.
So, andito ngayon si Matobato, sir?
Wala. Wala dito. Wala, wala naman dito. Basta, ano yan?
<laughs>
Ha? Um, hindi eh. Kasi basta't may proseso, uh, yung lawyers will be handling that.
Okay.
Why are you saying this, Senator? Are you, are you having that feeling na mukhang i-deny kagad yung motion?
Hindi naman. Hindi naman. Kaya nananawagan lang ako. Kasi konting ano lang, pag-unawa, it's uh, everybody's aware na dito si Matobato, tapos uh, may hearing kami dapat Monday, Tuesday, Wednesday. So it's quite impossible for for him to go there. Besides, uh, hindi naman niya alam personally, kasi yung dating, kung on the assumption na yung dating abogado ang ininforman, pero hindi, wala namang communication yon sa kanya o sa akin. Ako hindi ko naman alam. Kung alam ko, di I would have uh, manifested sa sa committee na kailangan pumunta ng Davao para mag-post ng bail.
Okay na raw si Senator Gordon. Okay na raw si Senator Gordon.
So wala pa namang ano.
Sir, sorry, um, pag nag, pag turn over niyo na siya, kasi sir, I understand yung process niyan, kailangan mag-return of warrant doon sa court mismo in Davao.
Hmm. Hmm.
Are you willing to join him pa hanggang Davao? Sasamahan ninyo for his protection? Ano po ba yung balak ninyo?
Kung kailangan, ano, pero meron, meron namang mga proseso na he doesn't need to go there kasi kung magagrant naman yung motion for reconsideration, eh di tapos nakita naman nila na he turned himself over, so walang uh, uh, intention to to flee. So hopefully all of these things will be given due course. Plus, nung unang nag-post siya ng bail, dito na siya sa Metro Manila nag-post ng bail, doon sa case niya ng, that same case sa Davao. So may mga ganong ano daw, pwedeng alternative.
Sir, sir, kung, kung piyapiyansahan niyo si uh, Matobato, mananatili siya sa custody niyo?
Kung walang, uh, kung i-reject na siya ng komite, eh, I will continue kasi talagang ano naman, alam natin na mapipeligro yung kanyang buhay.
So kahit i-terminate na yung hearing on D D S, continue yung protection.
Mm-hmm. Yes. Uh, in my individual capacity as senator. Not,
Until when, sir?
Hanggang kailan, sir, yan?
eh di hanggang kailan necessary.
For
Di ba? Kung pwede hanggang six years. Ha? Um, I, I believe it's a given. Alam nyo ngayon, maraming namamatay kahit wala kang death threat. Eh. Di ba? Maraming namamatay, pinapasok ka nga sa bahay eh. Di ba? Kung, kung, nag, kung nagkamali kang mag-surrender at ilista mo yung address mo, pangalan mo, lahat-lahat, mamimiligro ka na eh. Hmm. Okay?
Okay?
Other topic?
other issue.
Sir, other topic.
So, teka muna, maliwanag yun. Ito ngayong obstruction of justice na yun, ha? Precisely, wala nga akong intention eh.
Ah, so surrender na.
Ha? Kaya ako, kaya ako sinasabi to.
Yan, yan, yan.
Oo, kaya nga, maganda. At least nga malinaw.
Sir, other topic, sir, yesterday si Vice Mayor Paolo Duterte said na wala namang pinatukuyan pa kung sino, pero
Yes.
May senator.
meron daw pong isang senador na adik daw po sa cocaine.
Gumag.
Your reaction lang po.
Um, I, I wouldn't know. No? I wouldn't know. Basta ako, I'm sure na I'm not that uh, senator. And, um, paano kaya natin mariresolve yun? I believe, uh, siguro kung mapapangalanan niya, di mas matutukoy natin, di ba?
Drug.
Pero kung blind item yan, Hindi, mahirap
May suggestion, sir, na magpa-drug test daw yung mga senador para
Lahat daw.
Pwede naman yun. But uh, alam nyo yung ganyan kasi, ano yan, ano? Uh, voluntary in nature. And sa akin dito, dapat same standard. Kung mag-a-accuse siya, di sabay-sabay.
Siya din. Pati siya magpa-drug test.
Oo, tsaka hindi yung urine lang, ha? Blood. Talaga.
Tingin po ninyo ano yung intention? Bakit siya nagsabi ng gano'n tapos hindi naman niya pinangalanan?
I don't know. Siguro para magkaroon ng down sa ano ng ano, matarnish yung image ng Senado, but uh, hindi naman eh. Individually, uh, the faults of uh, the individual senator cannot tarnish the integrity of the whole Senate.
Pero kailangan ba yung patulan ng drug test, yung unsubstan- uh, unsubstantiated yung allegation ba?
Sa, sa akin, i- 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 i-name na lang, di ba? Kasi kung sasabihin, oh, um, next niyan, oh, baka, ano daw, may isang senador na, kunyari, sabihin, oh, may senador na addict sa cocaine, o di, lahat kami, drug, drug test kami. Next niyan, di, meron daw addict sa ano, ay uh, alcoholic, o di, sunod naman kami. Ano susunod? May addict sa lechon. Hindi, kumaga, kumaga, ano na eh, it, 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 parang, uh, Ano ba yun?
Sino yun?
Ha?
Sino yun, sir?
Ako, mahilig ako. Baka ako yun.
Kailangan i-dignify.
Susumbong kita.
Kailangan pinangalanan.
Hindi, sa akin, eh, ano na lang, uh, huwag na tayo mag-blind item, di ba? If he's sure about his information, then, Oo, oh, sabihin mo, di ba?
Name, name.
So, ang burden na kay Paolo patunayan yung kanyang allegation.
Oo naman. Oo. Kasi, peperwisyuhin mo pa yung twenty-three na hindi naman addict, assuming that's true. Um, tapos i-clear pa lahat namin, ano, para, eh, hindi naman ano eh.
Hindi kasi may isa eh.
Uh, hindi ganon. It, it doesn't work that way.
Pero sir, you're willing?
Na may senador na gumagamit ng
Na?
You don't have any
May info ka, sir, na meron gumagamit.
Wala.
Kami meron.
Baka wala na.
So,
Sir, pag surrender niyo kay Matobato, lagay niyo ng
Packing tape.
Ah, oo.
duct tape, baka makaagaw ng baril.
Hindi na senador yun. Sir, baka hindi na senador
Tigko kagad yun, pag nakapagaw ng baril.
Di ba?
Sa House.
Ha?
Yung hearing sa House, hindi nga pinanood yung sex video pero pinadetalye yung allegedly naman yung sex video. Anong tingin niyo?
Eh, bahala na yung taong bayan kung natuwa sila doon, kung ano ang reaksyon nila doon. Uh,
Pero sir, meron kayong resolution dito, di ba?
Uh,
Tungkol dun sa alleged sex video. Hindi nga pinalabas, pero dinitalya naman kung anong laman o anong ginagawa dun sa video.
Nagsusubuan daw ng saging.
well, the, the fact that the House leadership allowed it, ibig sabihin,
Sundalo kanin.
Susubuan ng saging.
pumasa sa standards nila of propriety. And it speaks of the kind of leadership they have.
Reaction niyo, sir, bumaba yung satisfaction ratings ni Pangulo.
Mm.
P M B.
Uh, well, at the rate he's going, mataas pa ngayon eh. Pero palagay ko, that was taken, ano, two weeks ago. So, I believe, mas mababa pa yan.
Mabilis. In a short Magdidire.
Hmm.
Going down.
Going down fast.
Pababa pa.
Kung hindi siya magbabago, sir.
Ay, lobat na ako.
Hindi na. As it is, yun na yun eh. So, okay.
Sir, last na, sorry. Sir, may kumakalat nga po na nagkita daw kayo ni Vice Mayor Paolo noong Tuesday in Greenbelt.
Hindi po totoo yan. Um, I was having dinner uh, with my family, birthday ng anak ko nung Tuesday. Nung Tuesday, sinelebrate namin.
Hindi po kayo nagkita ever?
Hindi. Hindi ko, hindi ko pa siya nami-meet ever.
Sir, nasa Greenbelt area ba yan?
Wala. Wala ako sa Greenbelt ever.
So, mag-sitters na ako.
Okay?
Ah, sige, sige.
Baka may kamukha ka, sir.
Lobat na ako eh.
Okay. Thank you, sir. Uy!